So karong adlaw ay mga busing naa na pud tay niabot diri ah. So duha bali duha ka ni ka parcel mga busing. So karon pa jud niabot, maong presko gud kaayo ni siya ba. Ug maong natingala mga busing ug unsa nang niabot nga murag habol man na siya ah. So mao dai na si cover sa atong motor ah, kay magrepintas atong motor ba. Basig mapiskan ning atong cover. So original ba ni atong cover, maong bawal gud ni siyang piskan ba. Kung alam niyo ba mga busing, kapag magre-repaint tayo mga busing, kapag mahangin mga busing, mapiskan-piskan yung ating motor ng mga pinturang mga talsik-talsik diya. Maong kailangan gud nato na siyang tabunan para hindi matatsa yung ating pintura. Ug syempre mga bossing, dili na pud nato padugay-dugayon, ato na pud dayong gi-unbox ni isa. So ato dayon ning paspasan siya para hindi pud mo mabalaw sa paglantaw sa aking pag-unbox mga bossing ug sa aking muka mga bossing ba. Mao na diay ni siya mga busing koy choy choy ko. O ayan oh, naka kung nakita nyo giaya gud sa packing ba, maong di gyud ta pagmahis atong pagbayad ani ba, bisag mahal ni kaayo pero okay gud kaayo ba kay lang nang pagpacking niya di gud siya madamage sa karton ba. Ug akong ipaggamit ana sa pagtabas-tabas sa iyang plastic, so nagamit ana blade para dali ra kaayo ang paggisi-gisi oh, oh dali ra kaayo. So mao diay ni mga busing atong gi-order oh. Duha ka top coat mga busing, mao ni siya yung nagdala sa pagpamimi sa atong pintura mga busing, sa inyong cover sa inyong motor ug sa inyong mga chassis diha ug makina. So mao ni siya mga busing, mao ni iyang brand. So Pearl. So ayan mga busing oh, clear hardener mga busing. So mao ni gud ni siya mga busing. Oh, mao gud ni silbi top coat na niya mga busing oh. Crystal clear oh, Toki top coat clear oh. Andiyan na sa mga sa dagan na kayong mga istorya mga busing oh. Basta mao na yung nakasulat diha mga busing. Oh, mo nang ni gulpi tag order mga busing kay kapoy nagatos Dumaguete mga busing. Bye bye.